tao po. Pre? Uy, pre! Anong oras na? Pre? Nako, wala ako ngayon, pre. Hindi, pre. Wala kasi akong matulugan, eh. Pwede pa makitulog lang muna? Oo oh, naman, pre. Yan pa ba? Pasok ka. Tangina ang Diretso ka lang, pre, Doon sa kabilang kwarto. O, oh, sige, pre. Ay, aray, tangina mo! Gago ka, pre, si Lolo. Sorry po, sorry. Tasang kamay, pidi ito. bulang tatakbo. Inuhuli ka namin sa salang pagtutulak ng bawal na gamot. Halughugin ng bahay. <coughs> Iwan muna kita di sini, ah, <laughs> Babalikan kita. Sama aku punya.